Na-link do sa salitang blockchain.
Chain. Kasi po yung kadena, sinisecure po natin itong datos na ito kasi ito po yung pera ng bayan.
Hindi lamang yun, Mister President, yung kadena nagsisimbolo ng lahat ng gagawa ng katiwalian ay talagang makakadena, ano po.
Mm, ikakadena natin, Mister President. Tama.
No?
Tama, Mister President. So, <laughs> thank you.
Maraming, maraming salamat po, Mister President.
Thank you, Mister President.
Maraming salamat po, Mister Sponsor, sa mga paglilinaw.
Salamat po. <laughs>
Thank you. We'd like to recognize uh, Senator Robinhood Padilla.
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo, at uh, sa ating Ginang Mayorya. Opo, ako po hindi magtatanong lang ng isang tanong lang po sa ating uh, mula sa bayani ng edukasyon, ngayon naman po sa bayani ng pagkakadena.
Yes, Mister President.
Opo, ako po ay uh, natutuwa at uh, ito po ay sinuportahan ng ating Pangulo. At uh, congratulations po. Ito pong tanong ko po ay patungkol lamang po sa laging problema ko po ito sa tatlong taon, mag-aapat na taon na po ako dito sa Senado. Lahat po ng ahensya may problema sa public information.
Yes.
Kapag ka meron na pong batas na napakaganda na pumasa, hindi po nalalaman ng taong bayan. Opo, ito po bang ating uh, panukala na ito? Makikiating na po ako dahil ako po'y number one supporter nyo rito.
Opo. At co-author, Mister President, if I'm not mistaken.
Opo. Uh, ito po ba ay makakasigurado po tayong susuportahan ng D I C T at ng D B M para ipaalam po sa ating mga kababayan?
Uh, dapat, Mister President. And alam niyo, Mister President, sa sa taon ko na rin po dito, taon-taon na rin po ako dito sa Senado. Sa totoo lang po, nasa atin rin yun, Mister President. Eh.
Opo.
Kung pagkapasa ng isang batas, tututukan talaga natin, pupondohan, exercise oversight, at maghihiring tayo, di natin papalampasin yung implementasyon na alanganin o kulang, uh, masisigurado po natin na magagawa po ito, Mister President. And Mister President, ito pong paglabas ng datos ng pera ng bayan sa taong bayan, palagay ko po ito yung panawagan ngayon ng napakaraming Pilipino, ng lahat ng Pilipino. Anumang kulay po, ito yung panawagan, ilabas yung katotohanan pagdating sa pera ng bayan. So ako, Mister President, tutukan natin to, tutukan ng taong bayan, masigurado nating malabas yung lahat ng dokumento hanggang sa sinong kontraktor yung nanalo sa ganyang project, hanggang sa presyo ng semento dun sa proyektong yon. Pag mailabas natin yan, Mister President, palagay ko, Mister President, yung taong bayan na mismo yung tututok na masagawa po yung batas na ito.
Bali, ibig sabihin po, yung uh, D I C T, magkakaroon po sila ng pagtuturo sa ating mga kababayan kung paano nila, alam mo, maging searchable siya, maging accessible siya.
Uh, dapat, Mister President.
Opo.
Dapat, dapat, Mister President.
Opo.
But,
Ito po ba ay sa paraan ng cellphone din? Alam niyo naman po kababayan natin, eh, laging nasa cellphone.
yes, Mister President, nung ginagawa ho natin yung hearing at yung T W G at kasama ho kayo dun sa mga hearing na yon, yung na-imagine po natin, Mister President, may nakita kang classroom, o eskwelahan, tapos hindi na buo yung classroom. Maraming ganun, Mister President, di ba?
<laughs>
Pwedeng picturean ng mamamayan at doon lalabas magkano yon, sino nag sino yung proponent, sino yung contractor, di ba? May Q R code yan, Mister President, pati history, kailan dapat to completed, sinong pumondo, lahat yun, Mister President, makikita, no?
Pati history po, pati history.
And uh, yung ganong klaseng impormasyon ay kapangyarihan para sa taong bayan, Mister President. Uh, marami po ito pong mga na-uncover na anomalya sa ating sa ating pong tanggapan. Uh, dahil po yan hindi transparent yung mga dokumento. Sa totoo lang, Mister President, nung nag-speech si uh, nung nag-presentation ang presidente tungkol sa mga top contractor. Ako nga, Mister President, di ko alam kung sino yung mga top contractor, hindi ko alam kung ano yung mga proyekto nila. But with this bill, kung maging batas po ito, yung mga malalaking proyekto, malalaman ho natin sino ang mga contractor, magkano yung ginastos, uh, magkano yung semento na, binam, na binili para sa proyektong yon. All of this information, Mister President, magiging ano po, accessible na po sa taong bayan. Alam ko po, isa rin po kayo sa nagnanais po nito dahil may F O I bill po kayo.
Opo.
So ito po, uh, kung paano po ito ma-access, pinakamainam po kung sa cellphone po. Kasi ang karamihan po ng Pilipino sa cellphone po nakakonect sa internet. And uh, nakausap naman po natin ang e-gov, ang D I C T, may e-gov po sila. Sabi nga po nila, baka pwedeng i-integrate dun sa e-gov para sa isang banda, pwede ka mag-access ng mga I D, mga government programs. On the other hand, pwede mo rin makita saan napupunta yung pera ng bayan, Mister President. So, Mister President, hindi naman tayo mag-decide yan, pero we will try to exercise oversight na accessible po sa mga cellphone yung kadena kapag panahon na po na i-launch po ito sa publiko.
Napakaganda po nun na uh, aming uh, bayani ng blockchain. Opo, maraming salamat po. Yun lamang po. Thank you.
Thank you, thank you, Mister President.
Mister President, uh, there being no other reservation for interpellation,
Yeah. May I ask for the minute suspension?
there being no other <clears throat> reservation for interpellation, uh, without prejudice to um, members of the chamber asking questions during the period of amendments, I move to close the period of interpellation.
There being no objection to the motion of the majority leader, motion is approved.
Mister President, I move to suspend consideration of Senate Bill number fifteen zero six.
There being no,
Mister President, I move to open the period of interpellation on Senate Bill number fifteen twelve, creating the Independent People's Commission, and to recognize the sponsor, Senator Francis Kiko Pangilinan, and to interpellate the Senate President, Senator Vicente Sotto the third.
there being no objection to the motion, the motion is approved. I'd like to recognize the sponsor, Senator Francis Kiko Pangilinan, and to interpolate the distinguished Senate President, Senate President um, Vicente Sotto the third.
Thank you, Mister President. Uh, uh, I'm practically the principal author of the measure, but uh, being the principal sponsor, I would like uh, to ask the permission of uh, our uh, esteemed colleague, Senator Francis Pangilinan, uh, my uh, godson, <laughs> to, to uh, favor me with some questions on some issues that were brought about this morning with the President.
Yes.